Sinadya ko talaga to na November siya ilabas. Dahil yun yung pinaka nakakatakot na pwedeng mangyari sa isang single mom, ang hindi mapanindigan ng nakabuntis sa kanya. Kaya ang title nito ay S U S, short for Sustento.
Yung nakaka-relate not because you are a mother, but the thought of being a female standardize everything. Yan nga ang komento ng isang netizens. Matapos mag-viral sa social media ang bagong music video ni Toni Fowler na may pamagat na S U S. Ito ay tungkol sa pagsustento ng tatay sa anak na iniwan. Pagsasaad pa ni Toni Fowler, pinagdaanan niya kasi umano ang magkaanak matapos ang sampung taon na wala umano siyang nakuhang sustento sa tatay umano ng kanyang anak. Pero hinabol niya umano, at tinulungan niya umano na maging vlogger din umano ang tatay ng kanyang anak upang magkaroon ng trabaho. Marami kasi ang nakarelate na mga netizens lalo na sa panahon ngayon. Ay maraming mga babae ang nagkaroon umano ng anak na hindi umano pinagsustentuhan ng tatay. Kaya naisipan ito ni Toni Fowler, dahil nga ay personal nga na nangyari ito sa kanya matapos ang sampung taon. Samantala naalala naman ni Toni Fowler ang dating nakaraan niya matapos niya iluwal ang anak niyang si Tyronia. Dahil every time umano na nakikita niya ang anak niyang si Tyronia, naaalala niya umano ang mga taong nanakit umano sa kanya. Samantala maraming netizens naman ang namangha sa bagong inilabas na music video ni Toni Fowler, lalong-lalo na sa mga single mom na tinamaan nga sa mga lyrics na nangyari sa totoong buhay ni Toni Fowler. First time umano ng mga netizens na makarinig ng pinakamagandang kanta umano ni Toni Fowler. Ani naman sa magagandang komento ng mga netizens. Kahit ilang beses kong panuorin nakakaiyak pa din talaga. Lupit nito. Solid ka talaga mommy. Saludo talaga ako sa'yo. Ganda din ang production at sobrang nakakaiyak. Nakikita ko lalo kung gaano kalaki sakripisyo mo as a mom. Reality ng buhay mo yung song. Super proud of you. Pati na rin sa lahat ng mga moms. Wala din akong pake sa mga bashers mo, madumi ka man sa paningin nila kasi hindi nila alam yung buong story mo, still I love you tear-eyed. Grabe goosebumps. Ito yung pinaka the best na nilabas ni Mommy Oni. So proud sa mama ko na binuhay kami bilang single mom. Sa dami ng pinagdaanan bilang nanay hindi ko nakita na sumuko, at hindi umasa sa tatay naming kumabilang bahay na rin. Salute sa'yo Mommy Oni. Na-realized ko how hard it is. Kahit hindi pa ako nanay. I am speechless with this M V plus. This made me realize our mother will do anything for us. Even our darkest times. This song deserves an international award. Kudos Mommy Oni. Much respect to Toni's artistry. This song and M V catapulted her as a legit artist in which fueled from her past experiences. That resonates to all single moms out there. Bravo! Such a masterpiece. Hats off to Mama Mary's vocals, so endearing and heartfelt.